Hello, welcome to Libra Philippines. So, reading po ito for Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. And take only what resonates, guys. Hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng Libra sa mundo. Start na natin ang reading. <clears throat> Pagpasensyahan mo na, guys. Actually, um, medyo iba pa yung boses ko ngayon. So, kasi kagagaling ko lang po sa sakit para sa mga hindi pa nakakaalam. Ayan. Meron tayong air sign Philippines ha. Follow mo rin ako doon. Roller coaster is here. Hmm, clarify natin to. If you don't like the, re- the way I read, pwede ka, mang, pwede ka na mag next video. Ayan. <clears throat> Alien. Uh, okay. Bottom of the deck is sold. I like that a lot of you is ini-embrace yung uniqueness mo ngayon. The roller coaster. Ayan. Parang wala kang pakialam sa kung ano sasabihin nila. Basta, you know, pag nandun ka kasi sa loob ng roller coaster, ah, wala akong pakialam kung ano magiging itsura ko, ano, wala akong pakialam kung ano sasabihin ng ibang tao, basta sisigaw ako, ganto ganyan. And that's what you're doing right now sa buhay mo. Parang isinisigaw mo lang, ginagawa mo lang kung ano yung mga bagay na gusto mong gawin. Wala kang pakialam sa kung anong sasabihin at iisipin ng ibang tao. <clears throat> You do have your alien. Uh, maybe it could be through your talents, yan, yung skills mo. Um, yeah, there's a lot of physical change, emotional change, at saka, kumbaga ikaw eh, kung paano mo ilabas yung sarili mo sa mundo, a lot of changes is happening right now sa'yo, na nagiging dahilan para, teka lang, wala na muna akong pakialam sa iba, basta gusto ko, gagawin ko to. Um, <laughs> as long na hindi naman ito masama, as long na wala naman ako tinatapakang ibang tao, basta gagawin ko kasi ito yung gusto ko. You're enjoying, you're having fun. So, ano yung energy ng person na kakonect mo pagdating sa love? Wait lang. You do have your legal. Nahulog yung isa. Threatened. Pagpasensya mo na, unan lang yung gamit ko ngayon, ha? Kaya nalalaglag lagi yung card kasi nandun, nandun lang naman sa gilid nalalaglag.
Oh, you could be dealing with your twin flame. Twin flame is at the bottom of the deck. Ano siya, nahiya siya sa'yo ngayon. Parang wala siyang mukhang maiharap. And I feel like may mga issues siya pagdating sa uh, legal matter, uh, mga documents, et cetera. And at the same time, nahiya siya kasi parang medyo mataas tingin niya sa'yo eh. Tapos kung ano estado ng buhay niya, parang ito lang ako, ganito lang ako, ito lang yung ginagawa ko, kung para sa'yo, ito ka, ganyan. Nahiya siya sa'yo. Nakikita niya kanya as someone who is, uh, kumbaga parang langit ka, lupa ako, parang ganun. Yung estado ng pamumuhay ninyo, or it could be with regards to your career. Pwedeng yung career mo may something na mapapatunayan, parang ganun, or masa-, ma-, mataas lang talaga tingin sa'yo ng taong to. Emotion ninyo sa isa't isa. Emotion ninyo sa isa't isa. For the sign of Libra. You do have your trash and family. So, I feel like sa ngayon, ang importante kasi sa'yo ngayon is yung family mo, yung mga tao na sa paligid mo, et cetera. And kung ano man yung mga hindi importante ngayon sa buhay mo, nile-let go mo na or nahayaan mo na lang, parang, mm, sige, bigay ko na lang sa iba, ganon, ganyan. And I feel like, nandito ka sa process ngayon ng buhay mo na parang tinatanggal mo yung mga bagay na hindi na okay para sa'yo. Yeah, crush is here. So, the way I see this, meron kang mga bagay or mga taong iniiwan or parang wala ka nang pakialam sa kanila ngayon. Parang mas importante na lang ngayon yung mga bagay na magpapasaya sa'yo at saka pamilya mo. So, <clears throat> wait lang guys. So, I'm back. So, anyway, ayun na nga. Nandun na yung parang mas importante na lang sa'yo ngayon yung mga wala ka nang pakialam dito sa mga taong to eh, na inaalisan mo or inaalis mo sa buhay mo. So, ano yung emotions niyo sa isa't isa? Emotion niya para naman sa'yo. Financial support. So, more on financial talaga ang pinagdadaanan niya ngayon. Parang kailangan niya ng tulong financial. Wait lang, nalaglag. Insatiable is here.
So, nahihiya siya pero ikaw yung nakikita niya na parang gusto niyang hingian ng tulong, pero ayaw niya humingi ng tulong sa'yo. I can see money here, oh. Pwedeng in the past, pagdating sa mga usapin na may kinalaman sa pera, eh, isa ka sa nilapitan niya na. So, ikaw yung nakikita niya na gusto kong lapitan ka sana eh, kaya lang, ganito ganyan. So, what will happen in the future for the both of you? Okay. Yung iba sa inyo, if this is an ex-husband, ex-wife energy, tapos hindi naman naging okay yung relationship nyo noon as husband and wife, nandito ka para itapon na itong taong to kasi parang, eh, hindi ko siya kailangan at saka, ah, <clears throat> hindi naman siya naging okay para sa akin, hindi naman naging okay relationship namin, et cetera. So, this is you throwing away this person. And in the future, meron tayong mga nakakausap, meron ako nakikitang makakausap mo ng mga bago. It could be two or more people. And hindi naman ito necessarily love. Synchronicities is here. So, marami kayong pagkakapareho nitong taong to. Like, parehong plano, parehong gustong mangyari, goals, et cetera. And this could be friend or people na matutulungan ka para magkaroon ka ng, you know, happiness. Na parang they will be there, uh, with you, kasama mo eh. Kasama mo na parang meron kayong mga gagawain na, uh, makakatulong para maging masaya ang bawat isa. Shared goals and, um, visions na rin dito sa mga taong ito. And itong person nakakonect mo, nakakita tayo in the near future ng connection sa inyong dalawa, and you do have your ascension, magkakaroon siya ng spiritual awakening, alam niya na kung anong dapat niyang gawin and yung mga pagkakamali niya, and I feel like with the intervention, <clears throat> this person will try to get out sa kanyang situation na parang nahirapan siya, hindi siya makaalis, ano, susubukan niya at gagawa siya ng paraan para makaalis sa sitwasyon na yan kasi uh, hindi na siya okay. Okay? Naapektuhan na yung kanyang mentality, ang kanyang emotions, et cetera. So, I feel like aalisan niya tong bagay na to. Hindi ko nakikitang lalapit siya sa'yo para humingi ng tulong na makaalis sa mga bagay na yun. Kasi problema niya yung pinasok niya yun. But nakikita natin yung parang um, awakening dito na parang siya na yung dapat gumawa ng paraan para makaalis siya nun. Okay? And magkakaroon ng connection sa inyo. Ayun lang. So that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.